Patay ka? O, Vibs!
Go!
Oh.
Hey there, baby. Gusto ko lang malaman mo na you got me crazy. Ako'y baliw na baliw sa'yo.
Kaya salamat sa pag-ibig mo.
Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso, Isip ko at
isip ko. Hey! Na namimiss kita.
You drive me crazy. Pero pag malaman ko kung ano ang pangalan mo, sa tulad mo, sa tagal ng panahon, nagtago, di ko na to Ibang-iba, ibang-iba ka, baby. Oh, yeah. Baby, baby. Hey there, baby. You got me crazy. Sa hirap hanapin isang tulad mo. Tagal ng panahon di ko natatakbo. Di ko na ito palalampasin pa. Baby girl, ay kakaiba.
Three, two, one, let's go.
Hey there, baby. Gusto ko lang na malaman mo na you got me crazy. Ako'y baliw na baliw sa'yo.
Thanks so much. Happy birthday, bye. Love you.
Pinas.
Oh, una ka na.
Wala ka na. Ano ba ang critic mo sa akin?
Then, babatiin lang kita ng... Uh, then, papakilala mo na ako, guys. Uh, Nelly.
Welcome to Flow G-Ville. Babatiin lang kita ng happy happy birthday at mag-iingat ka palagi. Ingatan mo yung sarili mo. Ingatan mo yung mga taong nagmamahal sa'yo at higit sa lahat, huwag ka makakalimot magpasalamat. Pinapasabi to ni Mark. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, hindi.
Yun na yun! Sabay na kayo! Isa na!
Dahil gusto ko lang batiin na sa'yo happy birthday lang. Pero sige pre, ikaw lang magsabi ng pinapasabi ko.
<laughs>
Yun, sasabihin ko lang yung sinabi ni Archie.
Ano sinabi na?
Yung sinabi niya kanina, happy birthday, bye!
Happy birthday!
Kanina. Love you!
Thank you, bye. Thank you, thank you, thank you. Good job.
Hindi ko yung gusto sabihin eh.
So, meron po tayong next performer, no? Meron pa, hindi pa tapos, guys.
Oh, dito ka.
Hindi pa tapos. Tatawagin ko po si Bigot, si Allison, and si Hero again, guys.
Ala, yun! Yung better, bet. Yung better man. You, better man dong. You.
Ano ba to? Unreleased, unreleased.
Memorize mo ba?
Hindi ko alam pero susubukan natin.
Hawak din ako ng cellphone, di ko sa ulo. Party Kio.
Let's go!
Let's go. Unreleased. Hey! Ako ba kayo? Maglalakad bago malaman lahat na di makakakang bigat ng iyong dalay na sumusobra na kailangan gumagapang sa isang sarili na linya di ko ugali na humarang sabay nalilipad na sa ulap itatago masilayan lamang
Ang kalaban
napakahirap dahil
dahilan ng iyong pagluha.
ang pagkuha ng iyong kasiyahan di ko masikmura.
Hey, pura
Sa kustura lang ang kulang ang bigay, bakit
hindi mo pa makuha ang kasayaw sa. Hey, hey, sanayan ng iba, kailangan naman ng iba.
Kapag walang iba?
Hey, Alison!
Baby, baby, honey mo
Habang ikaw ay
Hey, hey, hey! Gagawin ang lahat kung ako ang pipiliin. Ibibigay ano man gusto sabihin. I just wanna be a better man. I just wanna be a better man. Para sa'yo ang lahat ay Na talikuran. Sumama ka na sa'kin at mundo ay iiwanan.
I just wanna be a better man.
I just wanna be a better man para sa'yo.
Hey, what's up? Because, hey, may napapaginipan ramdam ko naman na lagi tinatagas mo yun. Di makatulog ng imbento nakakumot. Nasanay na noon na nakakunot lagi. Hindi mo para saan ang gustong gawin ko. Ako na lang kasi yung mahalin mo. Sakit ng katawan ako magsisilbing kating ko. Hindi rin pagmamahal kahit na singko. Nakabot na sa bakal cellphone pa. Alam ko na nasa iyo na ang lahat. Ano ba meron ka? Ang pag-ibig ko sikreto, kailan magkakas na pag-iipon ako ng presyo. O kaya antayin kay isa pa rin naman ang lasa kahit na di na. Sa ilang daan at chance baka pwede naman na makain kahit isa. Hey, hey, anino ba lagi ikaw ay ngumiti, sakto sa'yo labi. Ang buong ako'y ikaw lang ang may-ari.
Oh, oh, gagawin ang lahat para piliin, ibibigay naman. I just wanna be a better man. I just wanna be a better man. Para sa'yo ang lahat ay talikuran. Sumama ka na sa'kin at mundo ay iiwanan. I just wanna be a better man. I just wanna be a better man. Para sa'yo. Ikaw lang ang gusto, hindi ito sana ramdam ko. Hindi na nga ito biro sa'yo. Akalain ko, sa ipagpalain ko ang pag-ibig na gusto, gusto ng babalik wala sa'yo. Yeah! Yeah! Hey, hey, hey!
Happy birthday, Zero.